Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Kapit sa patalim. Siguro, iyan ang salitang nabibitiwan natin sa tuwing tayo ay gipit na gipit at hindi na alam kung saan kukuha ng pera upang mapambayad sa mga gastusin sa buhay. Pero paano kung sabihin ko na sa pagkapit mo sa patalim ay iyong makikilala ang taong magbibigay sa iyo ng ligaya sa araw-araw? Sounds weird, right? Kaya naman, andito ako para ibahagi sa inyo ang kwento ng buhay ko. Itago niyo na lang ako sa pangalang Jessica. At dito sa kwento kong ito ay inyong malalaman kung paano at saan ko nakilala ang lalaking iibigin ko ng buong puso. Bata pa lang ako ay namulat na ako sa kahirapan. Yun bang tipong kailangan muna naming magbanat ng buto bago kami makakain sa araw-araw. Minsan nga 2 beses na lang kami kung kumain at pinaghahatian pa namin ang kapirasong ulam para sa buong pamilya. Apat kaming magkakapatid. Ako ang bunso at ako nga lang din ang nagpatuloy sa pag-aaral. Habang ang mga nakatatandang kapatid ko naman ay mas pinili na lang na maghinto at nagsipag-asawa na lamang. Everything went good naman dahil mula elementary hanggang high school ay nairaraos ko ang pag-aaral ko. Habang ako ay namamasukan ng trabaho upang makatulong sa aking magulang. But the real problems comes nung ako ay pumasok na sa kolehiyo. Binalaan naman na ako ng aking nanay noon dahil sabi nga niya ay hindi na nila kakayanin ni tatay ang pag-aralin ako ng college. Pero nangako naman ako na ako na mismo ang magpapaaral sa akin upang matupad ang pangarap ko na maging isang guro. Pumayag naman sila. Pero hindi ko inakala na sa pagpasok ko sa kolehiyo ay para bang pumasok ako sa isang kwartong punong-puno ng patalim. O sa madaling salita, ay punong-puno ng pagsubok.
Hindi ko in-expect na ganito kahirap at kadami ang bayarin sa pagka-college. Minsan nga ay napapaisip na lang ako na maghinto ng pag-aaral. Dahil sarili ko na lang din ang naaapektuhan kapag pinagsasabay ko ang pag-aaral at pagtatrabaho. Hanggang sa, "Miss De La Cruz, where's your permit?" Tanong sa akin ng prof ko habang siya ay nagpapamigay ng examination paper na aming sasagutan. "I'm sorry sir, pero di pa po kasi ko nakakapag-settle ng tuition fee." Magalang kong sagot sa professor ko. "Then, leave in my class now." Istriktong pagkakasabi nito. "But sir, pwede po." Hindi ko na natuloy ang pakiusap ko matapos itong humiyaw ng, "I said leave!" Nang mga sandaling yon ay napatakbo na lang ako palabas ng classroom dahil ayokong makita ng mga kaklase ko ang aking pag-iyak. Nung ako ay nakalayo na sa classroom, ay bigla na lang akong napaupo sa isang sulok, kung saan walang makakakita sa akin. At dito humagulgol ng iyak. Pero hindi ko inexpect na sa paghagulgol kong ito ay may isang tao akong makikilala. "Hey, are you okay?" Rinig kong sabi ng isang lalaki habang ako ay nakadukdok. Pero hindi ko ito sinagot dahil baka may iba naman itong kausap. "I'm talking to you, educ student, the one na nakadukdok." Dagdag pa sa sinabi nito. Kaya naman napatingin ako rito at sa hindi maipaliwanag na pangyayari ay biglang huminto ang pagtulo ng luha ko nung nakita ko ang lalaking yon. "What's your problem? Share to me. Makikinig ako." Nakangiting sabi niya sa akin. At dito ko nga ini-open sa kanya ang problema ko. Kahit na hindi ko pa siya talaga kilala. Siguro ay halos kalahating oras din ako nagkwento sa kanya bago niya putulin ang pag-uusap namin noong may tumawag na sa phone niya. "I guess I need to go na. By the way, here's my calling card. If you need my help, just simply call me. It's nice meeting you, Jessica." Eka pa nito bago siya naglakad papalayo. Siya nga pala si James, isang negosyanteng nagpapautang na may tubo. At dito na nagsimula ang pagkapit ko sa patalim.
Ilang araw kong pinag-isipan kung dapat ba akong magtiwala sa taong yon o hindi. Dahil syempre ay kakikilala ko pa lang sa kanya at baka isang scam lang ang gawin niya sa akin once na i-accept ko ang offer niya. Pero sa huli ay mas nanaig pa rin ang kagustuhan ko na matupad ang pangarap ko para matulungan ang mga magulang ko at maipagamot ang aking tatay na may sakit sa puso. Kaya hindi na rin siya gaano nakakapagtrabaho ngayon. Kaya naman tinawagan ko ang number na kanyang binigay. Wika nito ay magkita raw kami sa ite-text niyang lugar. Agad naman akong pumunta sa lugar na yon. At dito nga ay nakita ko itong si James. Good day. Have a seat, Jessica. Utos niya sa akin. Agad ko nga munang sinuri ang lugar. Manghang-mangha kasi ko sa ganda ng lugar. Para bang hindi nararapat sa mahirap na katulad ko ang lugar na ito. So, what's a deal? Tanong sa akin ni James nung sinabi ko na ang pakay ko sa pagtawag. Babayaran ko after 6 months. Sana kung pwede. Suggestion ko sa kanya. Sure, just fill out this form and sign here first. Masiglang pagkakasabi nito bago niya iabot sa akin ang papel kasama ang 50 mil na inutang ko. Hindi na nga ako nag-atubili na basahin kung ano ang nakasaad sa papel na pinirmahan ko. Dahil nais ko na agad makauwi. See you again after 6 months, Jessica. Nakangiting pagkakasabi nito sa akin. Nagpasalamat na nga lang din ako sa kanya at mabilis na umalis sa lugar na yon. Ang pera nga palang inutang ko ay napunta sa pag-aaral at sa pang-araw-araw naming gastusin. After 6 months, dumating na nga ang araw na aming napagkasunduan ni James. Pero ang problema ko ngayon ay saan ako kakalap ng pera na ipambabayad sa kanya. Kaya heto ko ngayon, iniisip na baka ako ay ipakulong niya. Lalo na mukhang mayaman siyang negosyante.
Pinapunta niya ako sa bahay niya upang doon isettle ang utang ko sa kanya. Pumunta naman ako doon. Pero ako ay balisa at wala sa sariling iniisip ang mangyayari sa akin. Hanggang sa... Oh, it's good to see you again, Jessica. How are you? Nakangiting pagkakatanong nito sa akin. Pilit akong ngumiti sa kanya at tumango-tango na lang dahil walang salita ang lumalabas sa bibig ko ngayon. So, how was it? Our agreement that you'll pay me for your debt has come. So where's the money? Tanong nito sa akin. Hindi ako nakaimik. Panandaliang umiisip kung ano ang pwede kong idahilan dito. I'm sorry, sir. Pero hindi ko pa po kayang bayaran ang utang ko sa inyo sa ngayon. Please, bigyan niyo po ako ng another 6 months para makapagbayad. Pakiusap ko dito. Ngunit para bang naglaho ang ngiti sa mukha nito nung sinabi ko ito sa kanya. Nagmamakaawa ako sa inyo, sir. Lahat gagawin ko po. Kahit po magtrabaho ko sa inyo, gagawin ko. Mabayaran ko lang po, sir, ang utang ko. Patuloy kong pagmamakaawa sa kanya. Hanggang sa sinabi na nga niya ang katagang nagpabago sa takbo ng buhay ko. Ngumisi muna ito ng nakakaasar na ngisi. Okay, let's settle this deal once and for all. You will pay your debt right now, but in another way. Eka nito, kaya naman para bang nabuhayan bigla ako ng loob sa sinabi niyang yon. Thank you, sir. Thank you so much, sir. Lahat gagawin ko, mabayaran ko lang ang utang ko sa inyo. Pagpapasalamat ko sa kanya. Pero ang sigla ko ay napalitan ng takot. Well, ang kabayaran sa utang mo ay ikaw. Sabi bigla nito sa akin habang ito ay nagtungo sa likod ko. Nagmistulang estatwa ko sa aking kinauupuan nung sabihin niya yon. Kahit kasi hindi niya diniretsang sinabi ang kahulugan na yon, ay alam ko na talaga ang bagay na tinutukoy niya.
I'm not forcing you. You know, I'm waited for 6 months for this moment. So, please just give this to me. Malambing na pagkakasabi nito habang mahinahon na hinahaplos ang aking balikat. Gulong-gulo ang isip ko nung mga panahong yon. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Kung ano ba ang tamang desisyon sa sitwasyong yon. Napapikit na nga lang ako at napahinga ng malalim bago sabihin ang katagang tuluyang nagpabago sa takbo ng buhay ko. Okay, fine. I settle my debt. Ngunit hindi ko inakala na sa pangyayaring yon ay aksidenteng may mabubuo na siyang magbubuklod sa aming dalawa. Matapos ang ilang linggo ay nag-iba na ang pakiramdam ko. Madalas na rin akong magsuka at para bang walang ganang kumain. Kaya naman napagdesisyonan ko na magpa-test. At dito nga ay napag-alaman ko na ako ay buntis. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko nung mga araw na yon. Hindi ko rin yon ipinagtapat sa mga magulang ko dahil natatakot ako sa magiging reaksyon nila, lalo na at may sakit sa puso ang tatay ko. Kaya naman napagpasyahan ko na puntahan si James upang ibalita sa kanya ang nangyari. Oh, hello again, Jessica. Ano ang problema? Tanong pa nito sa akin. Pero bigla ko itong sinampal at sinumbatan na dahil sa kanya baka hindi ko na maituloy ang pag-aaral ko. Akma nga sana ako nitong sasaktan nung bigla ko sinabi ang katagang, "Buntis ako at ikaw ang ama ng dinadala ko." Sa sinabi kong yon ay bahagyang nagulat ito. Pero ilang segundo lang din ay mahigpit niya akong niyakap. And from the very moment na niyakap niya ako, ay may kakaibang enerhiya na pumasok sa puso ko. Para bang naramdaman ko ang yakap ng pagmamahal ng isang lalaki. Kung kaya't niyakap ko rin ito pabalik at saka sinabing, "Is this love?" Sumagot naman ito ng, "Yes, this is love." At dito ko na nga masasabi na tuluyan ko na siyang minahal.
Siguro ay dito ko na muna tatapusin ang kwento kong ito. Well, para talagang roller coaster ride ang nangyari sa buhay ko. Hindi ko in-expect na sa pagkapit ko sa patalim, doon ko pa pala makikilala ang taong magmamahal sa akin na ngayon ay asawa ko na. Sa ngayon nga ay ipinagtapat ko na rin naman sa magulang ko ang nangyari. Although, nadismaya sila nung una. Pero kanila na rin tinanggap ito. Dahil kahit naman pamilyado na ako, ay tinutuloy ko pa rin ang pag-aaral ko. Kung ako nga ang tatanungin, eh masasabi ko na hindi ganun kaganda kung paano ko nakilala si James. Pero sabi ko nga, para sa ating lahat, always remember na it's not about how you start. It's about how you finish your story. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Jessica at ito ang kwento ng buhay ko.